Bakit kayo nagbi-Viva Max dyan? Sino yung gusto mo makapareha at bakit?
Seryoso po ba to? Nagkasama na kami kasi before sa tabing ilog.
Good ka?
Oo, ako yung isda.
So, siguro after Cristine, meron ka pa bang mga nasa listahan mo na gusto mong maging leading lady?
Ah, siguro.
Bagay kayo ni Tita Beverly Salviejo.
<laughs> Ba't inunahan mo ako dun sa gano'n na babanggit na ako na sa ano? Pwede kami magnanay kasi magkamukha kami buhok, di ba? Siguro gusto ko po si ano, sa... Seryoso po ba to?
Pwedeng seryoso, pwedeng ano. <laughs>
Kahit may asawa po?
Malay mo, may makarinig, tapos bigay sa'yo yung
Ah, sige. Si Kaye Abad. Gusto ko, sige. Si Kaye Abad.
Bakit si Kay?
Di po.
Kasi matangkad siya kay Kay.
<laughs> Sino? Sino ba? Hindi magka-height lang kami sa...
Siya ba yung ano, yung sinasabi mong gusto mo na may kaso may asawa na?
Apo.
Kaya nahuli ka tuloy.
Hindi, alam naman po nila yun eh, na ano. Pero yun, nagkasama na kami kasi before sa tabing ilog.
Good ka?
Oo, ako yung isda. Etong isang to, para naman itong ano, di ba sila ano yun? Yes!
So si Kay, if ever pag si Kay ba, comedy or drama, anong bet mo?
Siguro po, cartoons. Para maiba naman. Pero gusto ko cartoons tayo sa ano. Ano yan? Oh, sige. Opo, kahit ano lang. Oh, basta kasama ko po siya na ano.
Nagulat ako si Empoy napaka-prim and proper sa set.
What's prim and proper? Iba kasi mga language kasi ni AA minsan eh. Alam mo yung out of this world, di ko na naiintindihan.
Minsan, ano, talagang, ano kayo, seryoso yan sa set.
Nagbabasa kasi ako ng books. Kasi mahilig ako sa books eh.
Hindi yan nagpapatawa sa set, seryoso yan. Kagalang-galang. Yun yung na-amaze ako kay Empoy.
Empoy, nakita ko kanina kasi dun sa trailer na nabanggit mo na dito ako.
Right side po.
Kuya, saan ka?
Right?
Nandito.
Ayoko na ako.
Nabanggit mo kasi kanina dun sa trailer na nakita mo si Nico saka si, nakalimutan ko yung pangalan ni nung kapatid. Si Debbie.
Debbie. Debbie. Si Debbie.
Sabi mo na bakit kayo nagbi-Viva Max dyan?
Debbie.
Since nasa Viva ka, kung bibigyan ka ng chance na mag-star sa isang Viva Max movie, sino yung gusto mo makapareha at bakit?
Nakakatawa ka, kuya.
Malay mo naman si Nico naman, nag, ano eh, komedyante pero na Viva Max naman siya eh.
<laughs> Ayan, nagalit tuloy yung microphone.
<laughs> Sorry.
Hindi, ako?
Oh, go. Go.
Siguro kapag ka nagkaroon ng pagkakataon na gumawa ako doon sa <laughs> wala pa sa isip, bata pa kasi ako eh. Next question na lang tayo.
Pag nag-mature na daw siya.
<laughs> Nag-matured ako, mga ano, sige, basta.
Pag mature role.